Hi, magandang araw sa iyo. Ako nga pala si Armandsidro, isang online entrepreneur at author ng Pinoy Business Online Solution. And in this video, ay ituturo ko sa iyo kung bakit maraming Facebook marketer yung nahihirapan makabenta gamit sa Facebook. Okay? Alam natin na Facebook ay isa sa malaking pinagkukunan ng ating prospect. Okay? Malaki kasi maraming mga Facebook user na possible maging prospect natin. Okay? Possible andun yung mga tamang tao. And marami na talagang mga successful story na ginagamit si Facebook para makakuha ng prospect at makabenta ng mga product and services na ino-offer nila. Okay? Ang problema nga lang, marami sa atin, okay, ginagamit si Facebook na nahihirapan makabenta. Yung tipong nag-post ka na sa mga Facebook groups, araw-araw, halos every hour nagpo-post ka doon, nagpo-post ka sa timeline mo, nagpo-post ka sa page mo, pero walang masyadong pumapansin, walang masyadong nakukuhang inquiry. Okay? So, kung yun yung naranasan mo ngayon, okay, I suggest na mag-stick ka sa video na to dahil ituturo ko sa iyo isang solution na pwede mong gawin para mapansin ka na as soon as possible. Mapansin na yung product and services na ino-offer mo. Okay? So, bago sagutin ko kung anong yung exact na pwede mong gawin, okay? Gusto kong sabihin sa'yo na, okay, yung tao ngayon, okay, napakadaling ma-distract. Yung tao ngayon, napakahirap mag-focus, okay? Kung may ginagawa ka lang isang bagay, biglang tumunog yung cellphone mo, madidistract ka na. Okay, may stop ka sa ginagawa mo, titingnan mo yung cellphone mo. Okay? Parang ganito sa Facebook marketing. Okay? Sa Facebook, isipin mo sa Facebook, sobrang rami na nagpro-promote ng product and services na katulad mo. Okay? Halos araw-araw din, halos oras-oras din, at possible halos minuto rin. Okay? Paano kung lahat magsabay-sabay yon? Paano kung lahat ng product and services magpo-post sa Facebook? Okay? Possible na mangyari sa'yo, it's like me against the world. Okay? Possible na sobrang rami na makikita ni prospect na mga product and services na katulad mo. Possible na parang yung Facebook na ginagawa mo is parang palengke. Parang palengke na sobrang rami ng paninda doon na pare-parehas kayo at isa yung customer nyo. Okay, lahat kayo nagsisigawan na bili ka dito, bili ka dito. So, ano yung possible na pwede mong gawin? Okay, ano yung possible na pwede mong gawin para maiwasan yan?
So, isa lang po pwede mong gawin. Gumawa ka ng blog. Okay? Gumawa ka ng sariling blog at doon mo ilagay yung mga product and services na ino-offer mo at magbigay ka doon ng value. Okay? Bakit gagawa ka ng sariling blog? Bakit hindi na lang sa Facebook? Ganito kasi yan. Kung makikita mo dito, okay, sobrang raming makikita si prospect. Okay, lahat ng Facebook user makikita ito. Yung mga sponsor ads, okay, tulad ng Lazada, distraction yan para makita yan. Makikita mo dito yung mga post ng, makita rin yung mga post ng mga friends mo, tulad nito. Okay, meron din mga promotion silang sarili. And makikita mo rin dito sa right side, okay, meron ding sariling mga ads na makikita sila. So, sa sobrang promotion na makikita ng prospect sa Facebook, okay, maraming distraction, okay, maraming makakaagaw ng pansin sa prospect mo. So, yung gagawin mo, why not, papuntahin mo sila sa blog, sa sarili mong blog, kung saan kontrolado mo yung lahat-lahat ng makikita niya, kung saan lahat ng i-click niya para sa'yo. Okay? Yung lahat ng makikita niya is benefit para sa'yo. Okay? Ganito yan. Ito yung blog ko. Okay, kung makikita mo yan, makikita mo dyan na lahat-lahat ng andito is sa akin. Okay? Wala kang makikita ng ibang ads ng ibang competitor ko. So, kung si prospect pumunta sa'yo, okay, pumunta sa blog mo, wala nang masyadong magiging magulo. Okay, wala nang masyadong aagaw ng pansin sa prospect mo dahil lahat-lahat na makikita niya dito is sa'yo. Okay, so tingnan mo, ito yung sarili kong ads, itong sarili kong promotions para mag-build ng list, ito yung mga pagbibigay ko ng value, andito yung mga sarili kong mga products, lahat-lahat na. Okay? So, wala kang makikita dito. Okay? So, parang yung blog mo, ginawa mo isang mall. Okay? Na pag pumasok si prospect, okay, lahat-lahat na makikita niya is magbe-benefit ka. Lahat-lahat na makikita niya is sa'yo. Okay? So, I hope na marami kang natutunan. I hope na kung meron ka ng blog, ito yung gawin mo. Papuntahin mo lahat-lahat ng tao sa blog mo. Papuntahin mo yung mga prospect mo sa blog mo para hindi siya masyadong madistract. Okay? Kung wala ka pang blog, I suggest gumawa ka ng blog as soon as possible kahit nasa free lang. Okay? So kung hindi mo alam kung paano blog, comment ka lang sa baba na please turuan mo ako mag-blog and isisend ko isang training Isang training na magtuturo sa'yo kung paano gumawa ng blog step by step. Okay, so thank you for watching this Armands once again, and see you on my next video.